Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Heto na, tuloy na tuloy na talaga ang pagtaas ng inyong pensyon. Talaga namang napakalaking tulong nito, lalong-lalo na ngayon na patuloy ang pagtaas ng inflation dito sa ating bansa. Talaga namang napakagandang balita nito para sa ating mga lolo at lola. Wala na talagang makakapigil sa pagtanggap nila nito. Ang balitang ito ay nakalap sa Philippine Star. Halos doblehin na ng gobyerno ang social pension fund para sa ating mga mahihirap na senior citizens para sa susunod na taon na nagkakahalaga ng fifty billion. Sa naitalang five point seven six eight trillion twenty twenty-four National Expenditure Program, nasa forty-nine point eight one billion ang inilaan para pondohan ang social pension ng ating mga indigent senior citizens. Ito ay ninety-seven percent na surge mula sa budget ngayong taon na twenty-five point three billion. Sabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, sasaklawin nito ang tumaas na buwanang allowance ng gobyerno na one thousand pesos para sa higit sa apat na milyong mahihirap na senior citizens na hindi bahagi ng sistema ng pensyon. Ang Social Pension for Indigent Seniors Act na naging batas noong Hulyo twenty twenty-two ay dinoble ang buwanang pensyon mula five hundred pesos hanggang one thousand pesos bawat validated indigent senior citizens sa ilalim ng Social Pension for Indigent Senior Citizens Program. Para sa twenty twenty-four, ang sektor ng serbisyong panlipunan ay makakakuha ng two point one eight three trillion o thirty-seven point nine porsyento ng budget. Ang programa ng Social Pension for Indigent Senior Citizens na nagsimula noong twenty eleven sa pamamagitan ng Expanded Senior Citizens Act ay naglalayong dagdagan ang pang-araw-araw na gastusin at iba pang medikal na pangangailangan ng mga mahihirap na senior citizens na mahina, may sakit o may kapansanan na walang regular na kita o suporta mula sa pamilya at walang pensyon mula sa mga institusyon pribado o pamahalaan. Target din nitong bawasan ang insidente ng gutom at protektahan ang mga senior citizens mula sa kapabayaan, pang-aabuso, kawalan at natural at kalamidad. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!